A PhD student of the UST Graduate School. And as part of our requirements for the subject, local and oral history, we're required to interview certain people. And I happen to have as one of an interviewee, a councilor of the municipality of the Maragondon, none other than Honorable Reagan Gulapa. A name you, of course, you cannot forget his name because he's named after U.S. President Ronald Reagan and the legendary Mayor Gulapa, who happens to be his grandfather, and was made into a movie decades ago with Ramon Revilla Sr. as in the leading role. Yan. Okay, sir, tayo na po.
Okay.
Ilang mga katanungan? Okay po. Konsehal Gulapa, kayo ba at ang inyong pamilya ay matagal nang ninirahan dito sa Maragondon at dito na nakaugat?
Siyempre po, yung roots po namin doon sa pamilya ng Kiskis, pamilya ng Angeles, pamilya ng Zamora. Yun po ang pinagmulan ng aking lolo na si Mayor Gulapa. Bagamat yung kanyang father ay galing sa Candaba, Pampanga.
Sa Pampanga.
Nagkakilala sila ng aking lolo sa tuhod doon sa Corregidor, pero siya ay hindi na nakarating ng Candaba.
Mm.
Talagang dito siya, pinanganak siya sa PGH, pero dito siya lumaki sa Maragondon.
Mm.
At yun ang mga aking sa lola, sa asawa naman niya, yung pamilya ng Riel.
Mm.
Yung Riel naman, kung matatandaan natin, si Crisostomo Riel, eh, 6th generation na ako, yung lola ko eh 4th generation noon. Siya yung biyenan ni General Emiliano Riego de Dios, na tatay nga ni Gregoria Riel.
Mm.
Kaya kami ay talagang lehitimong taga Maragondon.
Mm. Mm. Okay, salamat po. Kaya sunod naman po ay ilahad ang tradisyon ng panilbihang bayan na ibigay ng inyong pamilya, ang mga Gulapa sa inyong bayan. Mula pa sa ninuno niyong si Mayor Patrocino Gulapa hanggang sa ngayong panahon sa inyong pagiging konsehal ng bayan.
Siyempre po, bago naman siya naging mayor, eh, nagsilbi muna siya bilang guerrilla. Founder siya ng Liberators Guerrilla na lumaban sa Tayabas, diyan sa Ternate, Cavite, diyan sa Mahabang Kahoy sa Batangas, at diyan sa Nasugbu, Batangas. At later on, naging mayor nga siya.
Mm.
At naging noted siya na barakong mayor ng Maragondon sa tawag ni late Senator Ramon Revilla. Pero kaya bago pa man siya tawagin na barakong mayor ng Maragondon, Yung kanyang mga kalaban mismo sa politika na sila Congressman then Senator Justiniano Montano, ang tawag sa kanya ay siling labuyo. So ibig sabihin ng siling labuyo, maliit na maanghang. Dahil ang kanyang height eh 5 footer, 5 flat siya eh. At yun nga, hindi naman makapagdaos ng mga meeting de avance yung grupo ni Montano dahil siya ay nasa grupo ni Camerino.
Mm.
At nagkaroon pa nga ng barilan dati sa munisipyo noong 1947 kung saan namatay yung mga tauhan ni Montano. Noong panahon na bago at matapos yung World War II ay marami nakawan.
Mm.
Nung naupo siya nga mayor ng Maragondon, totally naging zero na yung nakawan sa Maragondon. At lumiit pa nga yung populasyon ng Maragondon dahil marami ang natakot ng mga masasamang loob ay lumipat na ng ibang pangbayan.
Mm.
At yung mga karatig bayan sa probinsya ng Cavite kagaya ng Magallanes, Ternate, Naic, Bailen, eh nadamay na rin doon sa pagtahimik na yon dahil sa pamumuno ni Mayor Gulapa. Siya rin ang una nagpa-aspalto ng buong bayan ng poblasyon at nag-road widening noong from Bukal 3 to Mabacao, yung San Nicolas, yung Kaingin, at yung Pinagsanhan. At nung panahon din niya na merong prior dam doon sa Balayungan, nasakop ng Maragondon, na ito ay nasa boundary ng Naic at Maragondon. Kung saan yun na dam na yun intended talaga sa lupang Naic. Kanya lamang eh talagang dumadaan sa lupa ng Maragondon.
Mm.
At siya ay nanindigan na dapat mabigyan ng mga magsasaka ng Maragondon at ang mga tubigan ng Maragondon.
Mm.
Kaya yun naman ay nangyari nung kanyang panunungkulan.
Mm. Okay, so mm.
Yun namang aking father, naging vice mayor nung panahon ni President Cory, naging OIC siya noong 86 at naging elected vice mayor siya noong 1988.
Mm. Mm.
Ang kanya naman ay pundar, yung isa doon ay yung Hanging Bridge at saka yung water district, at kasama rin siya ni Mayor Ramirez sa pagpupundar ng PUP.
Mm.
Panahon nila yon noong 1987. At tayo naman sa iba't ibang kapasidad bilang konsehal, lalo na nga yung pagpe-preserve ng kasaysayan sa bayan, ay yun ang ating maraming ordinansang na ipapasok dito sa bayan ng Maragondon.
Okay. Sa kasunod po, konsehal, no? Nasabi niyo noon sa akin, sa mga pribadong usapan, na ang kasulatan pangkasaysayan tungkol sa Maragondon ay salat o kulang. Ipaliwanag niyo lang po.
Kaya natin na nasabing kulang dahil kakonti o halos wala o dalawang piraso lang yung libro na naisulat, nailathala dito sa bayan ng Maragondon. Meron tayong ilang kopya ng mga manuskripto ay hindi naman na na-publish na sinulat nila Judge Narvaez, sinulat nila Attorney Mariano Villanueva, nila Attorney Serviliano Castor.
Mm. Mm. Mm.
At yung iba pa nga mga maestra noong 1977 na nagsulat din ng ibang istorya. Bukod doon, eh, wala nang masyadong tala sa bayan ng Maragondon, kaya tayo nagsisikap na kahit papaano yung mga matatanda ay ating makausap at ating ibinibidyo at base sa kanilang karanasan at kwento pa ng kanilang mga nuno, doon tayo nagtatanong.
Mm. Oral history nga. Oh. Oral history, oh, tama. Oh.
Oral history.
Kaya nga ito yung ginagawa natin eh. Parang ganyan eh.
Tama, tama.
At least lead na to, no? Eh, nga, may mga makakita nito, magkakaroon din ng interest. Yun. Kasi nga po, kasi mahal din ang research eh.
<laughs>
Talagang kailangan mo rin ng pondo eh. Okay, sige ah. Okay, no? Pakipaliwanag po kung bakit ninyo nasabi noon na may mga ilang mga mali tungkol sa buhay ng inyong ninuno na si Mayor Gulapa doon sa pelikulang ayon sa kanyang buhay at nang gumanap sa kanya ay ang yumaong aktor-senador na si Ramon Revilla Sr.
Kagaya na lang po nung eksena doon na hinabol niya ng halabas o itak yung kanyang magiging biyenan na magsasaka.
Mm.
At siya ay nagsasaka. Hindi naman ho siya magsasaka eh.
Mm.
At yung kanyang biyenan ay eskarbyente, clerk dito sa munisipyo, hindi rin magsasaka.
Mm. Mm.
At yung isda na sinasabing agimat, eh, hindi naman po isda yung kanyang agimat na sinasabi ng matatanda, kundi isang maliit na Santo Niño na buhay na tumatalon sa kanyang balikat, sa ulo, na naglalaro, ganun.
Mm. Mm. Mm.
Yung mga mutya sa araw, yung mga mutya sa kalabaw na pampalakas, at hindi nakikita, hindi matitigan, at iba-iba pa.
Mm.
Hindi yung isda na isinapelikula ni Mayor Gulapa.
Mm.
Ayun, maraming maraming eksena doon na wala sa totoo eh. At kung naisama lamang yung mga istorya ng World War II, tsaka yung kanyang love life, ay lalong mas makulay yung pelikula.
Mm.
Pero yung ibang pangyayari doon, totoo naman, siguro mga 70% yung paglusob sa munisipyo, yung mga karnaper, yung mga magnanakaw na pinarurusahan, totoo lahat yun.
Mm. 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 Yun nga, siyempre, eh, siguro sa pelikula, eh, hindi mo kahit sabihin ng true to life, meron naman hindi madadagdag doon because of cinematic effect. Na mas alam nila, mas kikita sa kilya. O, siyempre, hindi naman pwede napakahaba eh. Hindi rin pwede kasi may limit naman yung length ng pelikula eh.
Ang isa pa doon, hindi naman si Bianong Bulag yung talagang tunay na pumatay.
Pumatay. Mm.
Kaya lamang nila Inilagay doon na si Bianong Bulag yung pumatay para sundan yung pelikula sa another movie ni Senator Revilla para sundan ng mga tao.
Hmm. Oh, si Bianong Bulag nga, alam ko, napanood ko rin yun.
Oo.
Yung tungkol naman kay Bianong Bulag, na siya rin ang gumanap, si Ramon Revilla rin.
Totoo na nakulong si Bianong Bulag at nakatakas.
Hmm.
At pero yung pagpatay hindi makalapit si Bianong Bulag sa kanya.
Sino nakapatay kay Mayor Gulapa?
Yung tauhan din ni Congressman Montano na si Doming Aratan, taga ano siya, Amaya.
Hmm. Ano, inutos ni Congressman Montano? O baka, kwento lang.
Yun ang kwento ng mga taga
O baka sarili lang na desisyon nung pumatay?
kwento mismo ng mga taga Amaya dahil nagkaroon nga ng nag-siege sila sa munisipyo, hindi naman sila nagtagumpay, namatayan sila ng apat na tao, 1947 November.
Hmm. Hmm.
So ng 1948, tinarbaho na.
Hmm. Hmm.
Kaya naman din siya tinarbaho na mawala na dahil ipinatawag siya ni President Quirino.
Hmm.
At sinabi ni President Quirino sa harap ni Governor Camarino na ito anya na si Gulapa ang susunod na gobernador ng Cavite.
Hmm. Hmm. Ah, binibuild up ni Quirino.
Binibuild up ni Quirino, ilalaban sa 1951 local election bilang gobernador.
Hmm. Inunahan na.
Kaya inunahan na sila ni Congressman then Senator Justiniano Montano.
Si Montano ang palang usapang tumira.
Oo.
Eh, talaga namang ang politika nung panahon yun, lalo sa mga probinsyang ganito, <laughs> talagang patayan.
Mastermind, yun ang sinasabi. Mm.
Kita mo, yung Sine Crisologo nun, di ba? Oh. <laughs> Sa Ilocos Sur. Ay, nako, talagang tawag doon.
Tama, tama. Eh, si Congressman Montano nga eh, medyo involved din doon kay Crisologo eh. Tsaka sa loob ng sa Kongreso, nananampal ng kapwa kongresista.
Involved Crisologo. Eh, layo ni Crisologo, doon pa sa Ilocos Sur.
Ah, <laughs> oo nga, yun ang sabi-sabi eh.
Paano siya nakaabot doon? <laughs>
Pero dito sa Maragondon, hindi siya nakaporma.
Hmm. Hmm.
At hindi nga siya nakalabas nung nagputukan na. Nagawa pa siya nga para laang maikuble, itinago siya dun sa kisame ng isang bahay.
Hmm.
Dun sa isang political leader nila dito.
Oo nga, naalala ko nung pinalabas nung Gulapa, ang barakong mayor ng Maragondon, di pinatay nga siya ng Bianong Bulag.
Oo.
Tatanda ko, dalawang Ramon Revilla. Yung pala, siya pareho ang gumanap kay Gulapa at kay Bianong Bulag. <laughs> Kasi nga, yung kasunod na pelikula, tungkol naman kay Bianong Bulag.
Oo. At ang isa pang okay sa ugali ni Gulapa, hindi siya nangunguna.
<laughs> Hmm.
Yung napatay niya yung tropa ni Montano, sila sumugod dito sa munisipyo.
Hmm.
Nung napatay niya yung isang pulis, nung hindi pa siya mayor, na maglalabas ng palay at bigas, ang unang bumaril din yung pulis.
Hmm. Hmm.
Yung isang magnanakaw na anak ng dating mayor nung hindi pa siya mayor, na nagnanakaw naman ng pardo't asukal, yun din ang unang sumaksak.
Hmm. Hmm.
Palaging hindi siya nauuna eh. Nagdidepensa lamang siya.
So, nagtataka, ano yan, yung eksena sa pelikulang may mga gustong lumusob sa mismong munisipyo ng Maragondon. Eh, wala kung base sa tunay na pangyayari yun.
Totoo yun, kasi napadyaryo pa yun eh, ng Manila Times eh.
Eh, sinong nag-utos sa mga yun na lumusob dito?
Kasama mismo si Senator Montano.
Mga sa Montano pala.
Kasama rin yung kanyang anak na si Delfin Montano. Hindi pa governor si Delfin Montano.
Mm.
At si Yubienco, meron pang kandidatong mayor ng Dasma na De La Cruz. At kung sino-sino pa, galing Bacoor, galing Imus, galing Dasmariñas, galing Tanza.
Mm. Mm.
At pinaikutan nila yung buong plaza at yung buong palibot.
Mm.
At nung dumating nga sila ng Maragondon, na may kotse, merong owner type jeep, yung jeepney.
Mm.
Nakasakay si Montano doon, si Congressman Montano, may dala siyang page.
Mm.
Siyempre, nagpapakita talaga ng kapangyarihan at congressman siya eh.
Mm.
Nasa naan niya yung siling labuyo, puputulan ng tahid.
Mm. Pagi na ano, yung latigo?
Page, may dala siya yung pangata. Oo, meron.
Mm.
Umikot muna sila ng bayan, tapos pumunta ng munisipyo.
Mm.
Pero nung dumating na si Gulapa, wala na. O, nag-cover na siya doon sa isang bahay. Ang naiwan sa loob ng munisipyo, yung kandidatong governor no, na si Lamberto Habalera, na taga-Imus, na dating hepe ng pulis sa Maynila at dati ring guerrilla leader.
Mm. Mm. Talaga palang ano, kalaban ng mga Gulapa, mga montanyo nung una.
Oo, kasi show force yun eh.
<laughs> Mm.
Na pupuntahan nila yung iba't ibang bayan ng Cavite, yung Maragondon hindi nila mapasok.
Mm. <laughs> Okay.
Dahil si Gulapa nga ay na kay Camarino.
Mm. Nakakampay ni Commodore Camerino si Gulapa. Oo nga, ang lolo niyo, no?
Kaalyado siya ni Camarino.
Okay, sige. Ikalima, no? Bakit yun nasabi ng Corregidor ay nung una ay kasama sa teritoryo ng Maragondon at dapat ito ay maibalik mula sa lungsod ng Cavite na siyang may hawak, may nakakasakap dito ngayon?
Eh, kasi yun, nung matatandaan natin, nung araw ay meron tinatawag na military district.
Mm.
Merong kinreate yung pamahalaang Espanya na kung tawagin ay Corregimiento de Mariveles.
Mm.
Itong Corregimiento de Mariveles na ito ay isang lugar ito na kung saan niya yung hindi pa masyadong payapa yung lugar, inilalagay nila under ng military.
Mm.
Ngayon, ang mga napapaloob dito na bayan o lugar ay yung Mariveles.
Mm.
Yung Corregidor, yung kung mapapansin nyo mula itaas eh, nandito ang Mariveles, Corregidor, Caballo, El Fraile, La Monja, Carabao, Maragondon sa baba.
Mm. Mm.
<clears throat> Ngayon, yung Maragondon nung panahon na yon, baryo niya yung Ternate at saka Naic, na tabing dagat din, nakatapat ng mga una kong binanggit.
Mm.
Baryo din niya yung Bailen at saka yung Alfonso at Magallanes at yung parte ng Tagaytay.
Mm. Mm.
Ngayon, noong 1754, nabuwag na yung Corregimiento de Mariveles.
Mm.
Itong Mariveles na dating part ng probinsya ng Pampanga, napunta na sa Bataan. Yun yung sinabi ko sa taas.
Mm.
Ngayon, itong naiwan itong Corregidor, mga La Monja,
Mm.
El Fraile, Carabao, Maragondon. Ito naman Maragondon, naging part ng Cavite.
Mm.
O, eh, yung ibig sabihin, itong mga naiwan na islang ito, na Corregidor, Caballo, Carabao, El Fraile, La Monja, Limbones, kung kasama ang Limbones, saan mo dadalhin yon?
Mm.
Eh kasi bumukod nga itong Mariveles eh, pataas eh, papuntang Bataan eh.
Mm. Oh, Bataan na yan. Oh, iba na yan.
O itong naiwan na isla, saan mo isasama?
Kasi alam ko, ang Corregidor sinama sa Cavite eh.
Siyempre sa Maragondon kasama yon.
Mm. Mm. Mm.
Nakuha lamang 1754 rin na buwag.
Mm.
Kasama pa namin yon ang Maragondon.
Mm.
Kasi dahil ang Naic at saka Ternate, kasama pa rin namin. Noon lamang 1909, nagkaroon ng executive order si Governor General Cameron Forbes na itong ang Corregidor ay mapapasama na na magiging part ng Cavite City.
Mm. Mm.
Hindi pa Cavite City ang tawag dyan ng panahon na yun eh.
Cavite lang.
Cavite lang.
Cavite, Cavite. Ganun.
Noon lamang napasama ang Corregidor sa Cavite City noong 1909.
Mm. Mm.
Pero before that, saan siya kasama?
Mm.
Sa Maragondon. Kasi hanggang ngayon, meron kaming dokumento.
Mm.
Meron kaming dokumento na 1926, 1927. Ang nakalagay dun sa birth certificate, Corregidor Island, Maragondon, Cavite.
Mm.
O, ay nakuha na nga nila noong 1909 eh. Pero yung nung up to 1926 na yun, 1927, meron pa ring birth certificate na nakapangalan siya sa Maragondon. At syempre, meron pang mas old record dyan.
Mm. Mm.
Nandyan sa ating National Library, baka may available dyan.
Mm.
Kaya talagang masasabi natin na originally, ang Corregidor ay part ng Maragondon.
Mm.
Yeah.
Hindi maitatanggi.
<coughs> Hindi maitatanggi.
<laughs> Mm. Tawag doon. So, okay, the sixth question, no?
Kasi ano yun eh, Kareste eh.
Mm. Mm.
Siyempre, itong dagdag ko lang ano, itong Mariveles nagpunta na ng Bataan.
Mm.
Itong Corregidor na iwan, saan mo siya dadalhin?
Mm.
Siyempre, doon sa mother town.
Mm.
Eh ano yung mother town? Maragondon eh. 1754 yun. Biro mo malayo, dumaan na ng 1800.
Mm.
Tapos sa 1900, 200 taon.
Mm.
Oh, yung <coughs> pagitan, almost 200 years. Nakuha ng Cavite City, 1909 lamang.
Mm. Okay, wala kung lalaban ng Cavite City mo pag <laughs>
Hindi, wala tayong ilalaban sa Cavite City dahil napakalakas nila eh.
Hmm.
Ang ilalaban natin sa Cavite City yung ating dokumento.
Historical.
Oh, historical. Saan tayo kukuha ng basihan? Pwede tayong mag-komisyon ng tao papunta ng Spain.
Hmm.
Pag nakuha natin yung creation ng bawat bayan doon sa Spain, doon lalabas yon na itong Corregidor kasama ng Maragondon.
Sa ano malamang nasa ano yan? Archivo de General de las Indias sa Sevilla.
Ah, yun.
Yun, sa Southern Spain yun.
Yun.
Tawag doon. Sige po, ano, kasunod na tanong, ika-anim. Ipaliwanag kung bakit nanindigan pa rin ang mga taga-Maragondon na dapat ay nasa jurisdiksyon ng bayan ng Maragondon at hindi ng lungsod ng Cavite gaya ngayon.
Ipaliwanag kung bakit.
Nanindigan.
Ay, syempre naman, napakaunlad na ng bayan nila eh, nasa kanila na lahat eh.
Hmm.
Ibig sabihin, yun ang mga kung saan talaga naandoon, yung kay Pedro, kay Pedro, yung kay Juan, kay Juan.
Hmm.
Hindi naman natin kinukuha yung kanila eh.
Hmm.
Ang kinukuha lamang natin yung talagang atin na meron na mga legal na basihan.
Hmm. Hmm.
At tama lamang yun dahil para ma-preserve at para malaman ng mga bata na yun talaga yung araw ay kasama natin.
Hmm. O sige, sige. Ikapitong tanong, no? Maragondon is a third class municipality, no? Sige. Ang Maragondon ay isang third class municipality. Ngunit para sa inyo, ito ba ay hindi magiging hadlang para sa pagbibigay ng maayos na serbisyo sa mga mamamayan nito? No.
Eh, siyempre, pagka third class municipality, medyo limited.
Hmm.
Dahil ano kami, IRA o NTA dependent.
Hmm. Hmm.
Nagde-depend tayo doon sa share na nanggagaling sa national taxes.
Hmm.
At siyempre, hindi naman ganun kaunlad pa ang bayan, wala pa naman masyadong mga establishment. Kaya yung RPT o yung local taxes na collection, edi medyo maliit.
Hmm.
Pero sa pamamagitan naman at pagsisikap ng mga opisyal ng bayan, eh tayo naman eh kahit papaano, unti-unti ay nag-iimbita ng mga mamumuhunan na dito tumungo sa bayan ng Maragondon. Provided na susunod sila doon sa zoning. Kasi inaayos namin yung zoning ng bayan na kung ano negosyo mo dito ka, kung ano yung negosyo mo dito ka, para hindi naman makasira ng kalikasan.
Hmm. Hmm. Okay, so sige, ikawalo at saka huli na po. Ipaliwanag ko ano ang mga plano ng bayan ng Maragondon na makaengganyo ng maraming mga turista na bumisita dito.
Siyempre, ano kami, ecotourism eh.
Hmm.
Ecotourism town eh, yung talaga maipagmamalaki namin eh. Histocultural dahil dito nga ang huling hantungan ng Supremo ng Katipunan at yun eh malaking kasaysayan ng Pilipinas. Kami naman, yung magagandang pook din dito, yun ang aming ipinopromote. May mga balak din yung mamumuhunan doon sa magagandang lugar namin, kagaya doon sa Baryo ng Patungan. Balak yun na i-develop.
Hmm.
At yung baryo ng Pinagsanhan. At yung binibili ng maraming mamumuhunan dyan sa bundok na balak nilang tayuan ng iba't ibang negosyo.
Hmm.
Provided nga na susunod sila doon sa zoning na pinapatupad ng bayan. Yun po. Para nang sa gayon, umunlad ng bayan. At siyempre yung tourist, ay yung mga tourist spot namin, napakaganda namin ilog.
Hmm.
Inaalagaan yung ilog. Yung Pico de Loro na bundok, sakop din namin. Meron din kaming Mount Marami.
Hmm.
Meron din kaming Carabao Island na oo, kinukuha rin ng Ternate na yung bungee jumping, yung trekking, yung snorkeling, eh, pwede naming i-promote.
Oh, doon sa Corregidor. Hmm. Hmm.
Meron din kaming Limbones na hindi mo na kailangan pumunta ng Boracay at Palawan, eh, maganda rin yung aming lugar. Marami magagandang pook dito na tourist spot at saka talagang mga historical.
Hmm.
Nandito rin yung mga kuweba kung saan na ginawang kanlungan ng ating mga gerilya nung araw.
Hmm.
Yung mga bundok kung saan naglaban yung mga gerilya at mga Hapon. At yung ating simbahan ng Romano Katoliko, oo, kung saan naglaban yung mga Kastila at ang mga revolusyonaryong Pilipino nung araw.
Hmm. Assumption. Yung Kaybiang Tunnel, Maragondon pa rin, no?
Yung Kaybiang Tunnel ay Maragondon dahil ang boundary ng Ternate at Maragondon ay yung Sinalam.
Hmm.
So kung manggagaling ka ng Ternate, dalawang bridge bago mag Kaybiang Tunnel, Maragondon na.
Hmm.
At yun ay i-develop din dahil after naman ng tunnel, yun ay sakop ng DND, Department of National Defense.
Hmm. Oh, yung si Marines.
Oo, tama.
Yung kampo ng Marines dun.
Yun sa ating mga military. At yun ay kanilang papaupahan.
Hmm.
At gagawin na kung ano man ang gawin ng negosyante, pwedeng doon gawin.
Hmm.
At meron ding negosyanteng nagpunta sa amin noong nakaraan na yung protected area na ng Maragondon, almost 5,000 eh. Yung 3,000 na hectare ay parang uupahan din at i-develop din.
Oo nga, nakita ko, no, kasi pag napunta ako na Cebu, Batangas, sakay ko sa bus, dadaan dyan sa tunnel. Ano pa rin, maganda pa rin yung lugar na ano pa rin, yung tawag doon, yung nature trip.
Mm.
May mga unggoy pang Dumadaan sa kalye.
<laughs> Dahil na-preserve yun eh, gawa ng batas ni President Marcos eh, i-dineclare niya na yung Maragondon na malaking parte at saka yung Nasugbu at saka Ternate eh protected area, NIPAS.
<laughs>
Eh mas pinakamalaki doon sa tatlong lugar na nasabi noon, yung Maragondon. Kaya na-preserve siya, eh, na-preserve yung lugar.
Napansin ko nga, pag malapit ka na sa tunnel, wala na signal yung cellphone.
Oo.
Tapos hanggang doon sa bago magnasugbu, saka lang magkakaroon ng signal ulit.
Mm.
Walang mga cell site doon.
Tama.
Kaya preserve talaga.
Oo.
<laughs> Okay. But hanggang doon lamang po, no? So, salamat po, no, Konsehal Gulapa, no, na napagbigyan niyo ako sa, bagaman ito ay personal na project ko para sa University of Santo Tomas na klase ko, no, in local oral history.
Mm.
Siguro ito, magiging paraan na rin to para nga naman maipalaganap ang kasaysayan at mga kaalaman, impormasyon tungkol sa bayan ng Maragondon, no?
Mm.
At saka dahil nga ang pamilya ni matagal na naglingkod, no, sa bayan ng Maragondon, may pakita na rin ang napamana ng inyong pamilya, no? Lalo na mula sa inyong kilalang lolo na si Mayor Gulapa, no? Ang bilang paglilingkod pa sa bayan, public service, no? Yan. So, siguro hanggang dito na lamang po at napagbigyan niyo ako sa aking proyekto, no? Bagaman ito'y proyektong pangskwela, at least ito rin naman ay ituring na proyekto para sa ating bayan. Sa Maragondon, sa Cavite, no? Para siguro, para makita rin ito ng hindi lang ang teacher ko makita ito, mga kaklase at iba rin kabataan, balak ko, para sila ay maengganyo rin na gumawa ng ganitong proyekto para sa pagdagdag kaalaman sa kasaysayan at sa bayan ng Maragondon. Yon. Sige po, salamat po.
Thank you. Thank you. Salamat po.